Kahulugan ng pagpipinta sa panaginip. Ang panaginip ng pagpipinta ay sumasalamin sa pagkamalikhain na mayroon ka. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng tagumpay sa trabaho at isang napakataas na antas ng ekonomiya dahil sa pagsusumikap. Gayunpaman, kailangan mo rin maging maingat sa mga panaginip na tulad nito dahil ang katotohanan ay maaari ring itago. Sinusubukan ng subconscious na ipahayag ang mga karanasan mo sa buong araw. Sa kasong ito, kapag nanaginip ka ng pagpipinta, nararamdaman mo ang pangangailangan na gumawa ng isang bagay na maganda. Kapag gusto mong mag-renovate ng bahay, maaari ka rin managinip na gumuhit ng bahay. Para sa mga nananaginip na ito, ang mga panaginip na may mga painting ay nagpapakita ng pagtakas sa realidad o isang bagay na hindi mo gusto kung malaman ng iba. Sa kabilang banda, ito rin ang pagnanais na gawing mas maganda ang mga bagay kaysa sa kanila at dahil doon, ang hindi malay ay naglalahad ng panaginip na ito. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa pagpipinta? Ang pagpipinta sa isang panaginip ay nagpapahiwatig din na ikaw ay kasangkot sa mga bagong proyekto. Ang mga radikal na pagbabago sa buhay na may malikhaing bahagi ay makakaapekto sa iyong mga araw. Maaari mong maunawaan ang yugto ng iyong buhay at ito ay nagpapakita ng makabagong koponan. Ang panaginip tungkol sa pagpipinta ay sumisimbolo na lilitaw ang mga bagong idea. Ito ay may kaugnayan sa isang serye ng mga aktibidad sa trabaho o may kaugnayan sa reforming practice. Pakiramdam mo ay kailangan mo ng mas nakakaengganyong kapaligiran. Ang sining ay isang ubiquitous na simbolo ng mga panaginip at kailangan mong maging mas malikhain. Ang pagpipinta ng isang larawan sa isang pader ay nagiging sapat na material upang pag-aralan ang konteksto ng panaginip. Subukan tandaan ang mas maraming detalye hangga't maaari tungkol sa pagpipinta dahil mahahanap mo ang mahahalagang impormasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpinta ng bahay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na nais mong gumawa ng pagbabago sa iyong buhay. Ang panaginip na magpinta ng bahay ay nagpapakita na naiintindihan mo ang kahalagahan ng tahanan. Pinahahalagahan mo ang iyong naabot sa pagsusumikap. Ang bahay ay nagpapakita ng proteksyon at seguridad. Sa makatuwid, ang panaginip na ito'y sumisimbolo na kakailanganin mo ng isang maliit na pagbabago upang makaalis sa nakagawian.
Ang pagpipinta ng isang bahay ay nagpapakita rin ng pangangailangan na makahanap ng isang bagay na nakatago. Ito rin ay tumutukoy sa isang relasyon na nagkakaroon ng maling oras. Ang panaginip na ito ay upang suriin ang iyong kasalukuyang relasyon at ayusin ang problema. Para sa mga solong tao, ang pagpipinta ng bahay na may kaugnayan sa pagkamalikhain ay magpapalabas sa iyo sa kasalukuyang mahirap na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpinta sa dingding. Para sa mga nananaginip na magpinta sa dingding, nangangahulugan ito na darating ang makabuluhang pagbabago. Kailangan mong gamitin ang katalinuhan at sundin ang iyong puso upang lumikha ng mga landas at malutas sa mga problema. Ang panaginip na ito ay simbolo din para maging maingat ka sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang ilang pagtataksil o hindi pagkakaunawaan ay magaganap na may kaugnayan sa lugar ng trabaho. Ang papel ng hindi malay sa panaginip na ito ay nagpapahiwatig na nais mong itago mula sa isang tao o itago ang isang bagay. Ang panaginip na magpinta sa mga dingding ay may kaugnayan din sa kasaganahan at malamang hindi mo gustong harapin ang ilang mga gastos o mga taong gustong humiram ng pera. Ang isa pang kahulugan ng panaginip na ito ay may kaugnayan sa pag-ibig. Nahihirapan ka magtago ng nararamdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpinta ng mga bagay. Ang kahulugan ng panaginip ng pagpipinta ng mga bagay ay sumisimbolo sa pagpapahinga na kailangan mo. Dumarating ang panaginip na ito kapag mayroon kang maganda at masayang sandali dahil natagpuan mo ang kapayapaan sa loob mo. Kaugnay din ito ng damdamin at pananabik sa sandaling ito. Kapag iniisip mo ang nakaraan, ang iyong mga alaala ay nagpapagana ng inspirasyon upang maisagawa ang gawaing sining. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng moral. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay dumadaan sa isang yugto ng pagtaas ng espiritualidad. Ang mga kwadro sa dingding ay nagpapahiwatig ng positibong enerhiya ay darating. Ito ay nagbibigay inspirasyon sa iyo tungkol sa kadakilaan na mayroon ka bilang isang tao. Ngunit kailangan mong maging masyadong matulungin dahil kapag ang isang bagay na may kaugnayan sa isang imahe ay lumitaw sa isang panaginip, kailangan mong bigyan pansin ang iyong nakikita. Kung hindi ka komportable, kung gayon, ang panaginip na ito ay isang masamang palatandaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangkulay ng mga kuko. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na mayroon kang mga mapagkukunan na kailangan mo upang makamit ang iyong mga inaasahan. Maaaring hindi ito nakikita, ngunit kung susubukan mo ng kaunti pa, makikita mo na walang imposible. Ang panaginip na magpinta ng mga kuko ay nangangahulugan din na kailangan mong pagbutihin ang iyong sarili. May makakakilala sa iyong talento at liksi para sa gawaing mayroon ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa tinina na buhok. Ang panaginip na kahulugan ng pagtitina ng buhok ay tanda ng anumang pagbabago. Nakatira ka sa isang yugto ng paglipat o naging isang nasa hustong gulang ka sa pamamagitan ng pagtuklas ng mga bagong aspeto ng iyong personalidad. Sa mundo ng panaginip, ang pagbabagong ito ay sumasalamin na lumipas na ang panahon at oras na upang magbago. Upang gawin ito, kailangan mong makita ang mga bagay sa ibang paraan at maging mas tiwala sa kung ano ang meron ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangkulay ng mga labi. Ang kahulugan ng panaginip ng pangkulay ng mga labi na may lipstick ay nagpapahiwatig na nais mong bigyan diin o maakit ang atensyon ng iba. Ikaw ay isang malandi na tao at iginagalang ang panlabas na itsura at alam mo ang presensya. Ito rin ay tumutukoy sa sapat na tiwala sa sarili at upang magawang hikayatin ang iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkulay ng kilay. Ang panaginip ng pagpipinta ng mga kilay ay nagpapakita ng isang malalim na pagnanais na makita ang mga bagay na ganap na naiiba sa kung paano mo nakikita ang mga ito ngayon. Ang iyong isip ay mas bukas sa isang mas nakaka-relax na pamumuhay nang walang anumang komplikasyon. Mahilig ka rin sa pamilya mo. Para sa kadahilanang ito, palagi mong sinusubukan na maging sentro ng atensyon sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpipinta ng mukha. Ang subconscious ay nagpapakita na ikaw ay naghahanap ng mga paraan upang itago ang iyong pagkakakilanlan. Hindi mo gustong makita ka ng iba kung ano ka. Kung nanaginip ka magpinta ng mga mukha, ito ay senyales na sinusubukan mo magpakita ng isang bagay na hindi nagpapakita ng iyong pagkatao. Makakatulong kung haharapin mo ang mga bagay sa pinakanatural na paraan sa pamamagitan ng pagpapakita kung sino ka.